Ayan mga kainday, nandito naman yung ano ko, maingay nagtitinda. Andito na yung maingay na nagtitinda. Dunya.
Donya, mga donya.
Ang daming ano oh.
Magkapatid talaga, donya, no?
Oh, ganyan talaga pag magkapatid mga donya.
Ulog ko sa ano? 60 daw yun.
60 sabi niya, bagong silang ko talaga. Hi, mag-hi ka naman.
Hi! Gulay kayo dyan! Gulay kayo, sariwa ang gulay ko.
Ah, masariwa yung may-ari.
Ang may-ari lang, bilas ah.
Ay, bilas pa.
Uy, nag-vlog ka?
Bilas. Oh, nag-vlog ako. Ya, muna. Oy, gulay kayo dyan. Ito yung ano ko. Kabene ko.
Sariwa.
Sariwa to, masariwa pa sa may-ari.
Sariwa pa sa may-ari.
O, di ba?
Pero, pasariwa na.
Uy, pasariwa na kayo. Hindi na nakatikim ng anak ko. Ala, ang landi nito. Sariwa na nga daw siya, hindi na nakatikim ng ano, tao.
Ay! Vlogger, vlogger! Wow.
Oh, yan o. Bili kayo dito.
Buti pa to, nakasahod na ako.
O, isa pa nakasahod.
Oh, mag-ikot-ikot ako para pag ano sa mga anak ko, tos. Alam mo naman, I'm single mother.
Oh, pero maganda.
Oh, single mother.
Yan lang yung naglalako ng maputi. Diba?
Oh, sabi nga nila, bakit hindi daw ako umitim?
Bakit ikaw umitim? Nagluta ka, no?
Wala. Wala akong ginamit.
Wala ka nagluta. Wala na siyang ginamit. <laughs> Parang sa loob. Babay na mga kabeni.
Bye-bye, Kabeni.